Good morning guys. Tayo po ay maggaganot po ng sako. Pangtali po natin sa kamatis. Ito po ay matibay naman po pag bago yung sako. Kaso lang pag luma na, hindi na pwede. Kaysa magabili po tayo ng kwan sa tindahan eh, para tayo po makatipid. One lang naman po ito. Sa unang tali po sa kamatis. Pangisunod po ay bibili, bibili na po tayo ng pangtali. Kaso lang po ay mahirap po magtanggal, magganot po kasi ma maliliit, isa-isa. Hindi pwede naman madami ang paghila, hindi naman matatanggal. Ganyan lang po, tanggal. Kayo po, kung nakakagawa na rin po ng ganito, ang akin po ganito lang po ang aking ginagawa sa unang tali sa kamatis. Kahit konting tipid na rin lang naman po ito. Pag kaso lang mahirap-hirap magtanggal, naiipit, yung iba. Tiyaga lang po mga guys. Wala tayong tiyaga, walang linaga. Yan lang po yung ating video. Marami po tayong gaganutin pa. Mahaba-haba po itong video pag tapusin po natin. Abangan nyo na lang po sa sunod na video. Pakita ko po sa inyo kung paano po magtali sa kamatis. Yan po. Thank you. Bye. Sana po kayo may natutunan din po sa aking mga idea. Kahit simple lang po.